Walang nakikitang pag-asa para sa ikabubuti ng bansa sa ilalim ng bagong liderato ng Philippine National Police ayon kay Vice President Sara Duterte, at mas tumindi pa ang pagdududa sa integridad ng pamunuan ng pulisya matapos sabihin ng Davao City Mayor Sebastian Duterte na si General Nicolas Torre ay isa lamang anyang attack dog ng kasalukuyang administrasyon. Si Jayson Rubrico ang nagbabalita.
<laughs> Ay, sorry. That's my reaction. <laughs> Sir, next question.
Tumawa lang si Vice President Sara Duterte nang una siyang tanungin patungkol sa pagkakatalaga kay General Nicolas Torre bilang bagong hepe ng Philippine National Police. Pero nang ibato sa kanya ang parehong tanong sa ikalawang pagkakataon, matindi na ang naging sagot ng pangalawang pangulo hinggil sa magiging epekto ng bagong liderato ng pulisya sa bansa.
Well, I do not think magiging mas maayos or mas maganda ang ating bansa.
Ipinunto ni VP Sara na ang mismong proseso ng pagtatalaga kay Torre ay puno ng tanong at pagdududa mula pa lamang sa simula na tila pag-uulit sa mga desisyong may bahid ng anomalya gaya aniya ng pagkakapili noon ng isang kongresistang may kinakaharap na bribery case bilang House Speaker.
Unang-una, doon na lang tayo, no, sa pagpili ng Speaker of the House of Representatives na noon ko pang sinabi na bakit ka naman pipili ng Speaker of the House of Representatives na implicated in a bribery case on record in a case in the United States. So, yung pa lang eh, kaduda-duda na eh, 'di ba? Parang pag alam mo kaagad na ganun, hindi mo susuportahan yan as a Speaker of the House of Representatives.
Giit ni VP Sara, lalong tumindi ang duda nang italaga si Torre sa pinakamataas na posisyon sa PNP sa kabila ng naging findings ng Senado na nagsasabing lumabag ang opisyal sa batas sa ginawa nitong pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
In the same way na merong recent findings ang Senate of violations of law of this police officer. So bakit mo naman gagawing chief of police? So masyadong sketchy yung decision.
Samantala, mas matapang naman ang naging pahayag ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte na sinabing si Torre ay malinaw na ginagamit lang ng Malacanang para sa pansarili nitong interes.
I would admire this person kung talagang he did everything with due process. Diba? But he, like technically, if you talk about the case or like we review what happened, what transpired during yung ginawa sa kanya with KOJC and lahat, eh, it's nothing. Wala. He's only handpicked there by the administration because he's an attack dog. That's it.
Nothing more than that.
Matatandaang si Torre ang nanguna sa iligal at marahas na pagkubkob sa mga religious compound ng The Kingdom of Jesus Christ sa layuning arestuhin si Pastor Apollo C. Quiboloy dahil sa mga kasong ibinasura na pero pilit na binuhay muli. Siya rin ang inatasan ng gobyerno para arestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte, isang hakbang na ayon sa imbestigasyon ng Senado ay may malinaw na mapaglabag sa batas.
He behaved like a criminal. So, bigay na na yan sa kanya, PNP, PNP niya. No one is impressed.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, SMNI News.